Hello guys! Nandito pala kami ngayon sa Indonesia Park. Dapat eh maghahanap lang kami ni ate ng chicken. Ano ba yun yung kabsa? Alam mo kung saan saan na kami nakarating? Nakarating na kami doon sa kabila. Sa may Carrefour. Wala kaming makita. Kaya na-desisyon na namin ako. Pumunta na kami dito. Bili na lang kami dito mga pagkain ng Indonesia. Ayan guys. Oh. Maghahanap kami ng pagkain ng Indonesia guys. Alam ko mayroon. Saan? Anong ihaw-ihaw? <laughs> Walang ihaw-ihaw dyan. Ayun. Meron yan dito pagkain. Tingnan mo. Meron yan. Ayun doon, oh. Meron yan dito, te. Ayan, guys. Meron din ukay-ukay. Oh, ayan, guys. Ukay-ukay, oh. Ukay-ukay. Alam mo yung mga bag na yan, te, mura lang yan. Mura lang kaya ng mga bag dyan. Mura lang yung mga bag dyan. Ayan, oh. Mga bag na yan, mura lang yan. Ukay-ukay sila dito. May mga bra. Ayan, guys. Meron din silang pagkain dito. Oh, may sandals eh.
Uy, hindi, hindi ako pwede makasandal na
Oh, diba? Yung mga bag na yan, oh. Ang gaganda, oh, diba? Ayan, oh. Oh, ang ganda. Mura lang yan. Dito ka kami bumili dati ng bag, eh. Ayan, guys, oh. Marami dito, guys. Merong, ayun pa, oh. Meron din pagkain. Tingnan mo, hanap tayo ng pagkain dito. Ha? Ayan, oh. Ay, may gulay, te.
Hindi nga.
Ayan, guys, gulay. Halika dito. Ayan, te, oh. Gulay, te. Ayan, guys, may gulay. Ayan, oh. Kita mo to. Hmm. Kangkong, te, oh. Ayun, oh, kangkong. Uwi na lang kami. Wala talaga kami nakita ni ate. Pauwi na lang po kami.
Mate bro.
Naghanap naman kami ngayon ng exit kung saan kami lulusot. Ayun. May nakita din. Ayan, guys.
May mga natutulog.
Kumain ng barbecue ba? Atay do.
Ayan. Palapit na tayo. Ana malum. Ana malum hina. <laughs> Iwa, ana malum. Ana I G. Sama-sama Randy. Wala talaga tayong makita ate. Wala talaga kaming makita guys na chicken. Chicken barbecue. Kaluka.
Hindi kaya mabubuo yung aking pinaglihi.
<laughs> Ayun, malapit na kami sa bahay namin guys. Ayun guys, nandito na kami sa aming bahay. Ito po ang bahay namin. Ayan, yan. Nakakapagod guys maglakad. Ano ba, ang layo ng nilakad namin. Nagkapaltos-paltos kami, wala kaming nabili. Wala kaming nabili as in. Ay, nakakaloka. Ayan nga guys, nakakatuwa ah. Lakad kami ng lakad. Hanap kami ng hanap ng chicken. Ng ano ba tawag doon? Kabsa. Wala talaga kami makita kaya. Ayun. Napunta kami sa <laughs> salad. Ito na lang ulamin namin. Ito na lang ang kakainin namin. Tapos, nakabili din ako ng saging pala. Lumabas pa ulit ako. Bumili ako ng saging kasi yun na lang kakainin namin. Tapos, yun na nga. Maghiwa tayo ng melon. Nakabili ako ng melon, guys. Yun na lang ang kakainin namin. O, diba? Oh, Diyos ko, Lord. Ayan. Actually, nahiwa ko na, guys. Nahiwa ko na yung melon. Ayan o. Matamis kaya. Nakabili na ako dati doon. Noong nakaraang linggo. Ay, hihiwain ko siya kasi darating din daw yung mga junakis ko.
Babalatan na natin para hindi na sila mahirapan magbalat. Diba? Hmm. Tapos hugasan natin. Lagay dito. Ganun lang yung guys. Hugasan ko muna. Mahirap kasi pag ano, oh. May blender ko sana, kaya lang. Sabi ko may soft drinks naman kaya. Kailangan hugasan kasi. Di ba? Hmm. Tapos, ito pa yung kalahati.